Kain ba kayo niyan, guys? Ito ang pagkain naming mga mahihirap. Pero alam ko may mayayaman na kumakain din ito. Ang tawag dito ay kamoteng kahoy. So, nung mga bata pa kami, sinasawsaw namin ito sa asukal. Kaya naman, naglagay din ako ng asukal. At talaga namang napakasarap. And then, ito namang isa na to ay gabi. Gabi yan, guys. So, nakakaubos na ako ng dalawang ganito. Mamaya kukuha ulit tayo. Ano? So, yun, share ko lang sa inyo. Ito, napakasarap nito. Gabi, and then, uh, kamuting kahoy, isawsaw dito sa napakasarap na asukal. So, yun, kain po tayo.
Yun, andito nga tayo. So, kain na tayo ng balinghoy, kamuting kahoy. So, naka, dito ako sa lapag. Nag-upo ako dito sa lapag para, ano, mababa. <laughs> Gusto ko mapil kasi ng mga bata pa kami, kumakain kami sa mababa. Wala kasi kaming table nun. Sa lapag lang kami, sama-sama kaming kumakain. Kaya yon, dito ako naghain ng pagkain sa baba. Oh, so, habang tayo ay nag-e-edit, yon. Kaya samahan niyo akong kumain ng balinghoy. Hmm. Mm-hmm. Sarap. Sarap, guys. Ito siya. Sa lapag ako kumakain. Dito sa kwarto ko, guys. Ang sarap. May table naman ako dito. May table naman ako dito para mas, pero mas feel kong kumain dito sa lapag. Parang feel na feel ko nung mga bata pa kami. Na wala kaming lamesa, sa lapag kami kumakain. Sama-sama kami, buong pamilya, masaya kami. Yon, kaya nakakamiss lang yung mga ganong senaryo kasi mahirap kalimutan yung mga masasayang pangyayari sa buhay. Kaya lahat ng mga masasaya, mga positive na na-experience nyo, lagi nyong balikan yan, guys. Huwag na yung mga pangit. Yung mga pangit, pwede nyo rin niyang maging balikan. Para yung mga pangit kasi, dyan sa mga pangit na yan, dyan tayo natututong lumaban sa buhay, maging matatag. Ayan, kaya tayo ay nagiging successful at nagiging maayos yung ating mga buhay dahil dyan. Kaya, huwag nyo babalik, ay huwag nyong kakalimutan yung mga pinanggalingan nyo, guys. Masarap balik-balikan nyo, no? So, yan, share ko lang itong, ano, gabi. Kakainin na natin. Hmm. Sarap. Gabi. Sarap. Hmm. Sarap, guys. Sobra.